Kapit na tayo ng ating higaan. Kakabisin mo lang tayo. Araw-araw guys, ito yung ginagawa ko bago ako matulog.
Sige, para tag 1 minute, 1 minute lang. Ang moskitero pa.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
Bala mo, okay, thank you sa pagsama. Uy, dali na.
And so ngayon guys, magtatapos na lang ito mamaya. So guys, thank you pagsasama.
Sa paglilinis ng bahay.
Paglinis ng bahay. And guys, bye-bye. Thank you for watching. Sino pa kita?
O, picture.
Hey guys, this is Cardosa. So ngayon guys, maghuhugas tayo ng plato. Ito tumama. So ngayon guys, lalagyan natin ng Joy. Konti lang. At itong isang patak ng Zonrox para makuha yung mga germs.
Para sa lagyan ng tubig.
At lagyan natin ng konting tubig para pumula. Yan guys, ito natin. Ayan.
Anong gagawin mo? Maghugas na.
Yes, hugas na tayo guys.
Huli na lang mo sa auto mo yan.
Ah?
Huli na mo sa auto yan.
Guys. Ito yung ginagawa ko guys everyday. Pagkagising.
Huli na lang mo sa auto mo yan.
Ah?
Huli na mo sa auto yan.
Guys. Ito yung ginagawa ko guys everyday. Pagkagising.
Sabay na kamo. Kami naman kasi sila muna.
Ha? Oo. Kita mo sila. Nagkasod ko na At so ngayon guys, tapos na akong magsabon ng mga hugasin. Babanlawan na natin guys. Tatlong banlaw guys. Para makuha talaga yung germs.
Kina, kina. Kina ko.
Ayan guys, banlawan natin.
Pero orang bala.
At yun guys, tutukan niyo pa yung maraming video ko at marami kayong makikita.
Maglaba ako.
Maglaba, magbibinyag, at lahat-lahat. Yun guys, bye-bye!
Okay.
So ngayon guys, maglalaba na tayo. At so yun guys, itong binanlawan ko ay nilagyan ko nito ng Zonrox and Citric. And so ngayon guys, ito na siya guys. So guys, maglalaba na tayo at ilagay natin dito. Ay, hindi muna. Ganito na lang. Lagyan natin ng tubig.
Kunin ko ang ano sabon.
At ito ang sabon.
Pakita mo.
Ayan guys, ito ang sabon.
Okay.
At ayan guys, nang ilagay na natin ito.
Hindi. Lahabo na naman.
No? Ay, sabon muna guys.
Kunti, kunti lang. Gamayan, gamayan, gamayan.
Kunti lang.
Pakita.
Ayan guys, oh.
Kutawa.
Kunti lang guys, para marami. Para mabumula. Ayan.
Pakita ang puti nga ginbabad.
So yun guys, ito yung binabad ko ng isang araw para kumuha yung mga bakterya sa damit. Ayan guys.
Pakita mo isa-isa, pakita mo isa-isa.
Ayan guys.
Tapos lipat mo sa labador.
Ito guys. Ayan guys.
Sige. Damuan na, damuan.
Ayan.
Ubusan na.
Ayan guys.
Aba.
So guys, maglalaba na tayo. At kumuha tayo ng bakal. At ng brush.
Ang akong mangin
Ayan guys.
suplada,
Labada.
pero may
Kaya ito yung labada mo. Yung labada mo.
Sa andang balay, ako nagpamasyar, ginpanilagan ko panimalay, Rugto ko nakita ang andang pagpalangga, amo dyang babayi ang akun ginapangita.
Kumuha tayo ng labada. Ayan guys.
Probinsya na gwapa, manaya-naya. Ang probinsya na gwapa, mapinalanggaun pa. Ang probinsya na gwapa, kag masarigan ta.
Kikisigan.
At ito guys, dito rin sa kilikili ng
Akun ginpangayo ang anang pagkigugma, ana ako nga wara't pagduwa-duwa.
Ganyan o. Ayan.
Sige na, magpakilala ka sa balay mo. Ito ang ginagawa ko araw-araw. Samahan niyo ako lagi. Sige na.
At ito guys ang ginagawa ko araw-araw.
Atubang diyo.
At kung
Atubang diyo. Justin Kuring.
ito guys, ginagawa ko pa kaya Sabado at Domingo kahit walang klase sa walang pasok.
Walang pasok. Okay guys, thank you sa pagpanood.
At ayun guys, nang thank you sa
Sama sa panonood.
pagsama sa akin ng panonood ng paglalaba at paghuhugas ko ngayon.
At pagbibinyay.
At pagbibinyag ng mga tanim. Ayan guys, bye-bye.
Thank you guys.
Thank you.
Janelle, this is Janelle Cardosa.
This is Janelle Cardosa.
Thank you for watching.
Thank you for watching.
Bye.
Bye.
Picture na picture.
Hi guys. So ngayon guys, magbibinyag na tayo ng mga tanim. Samahan niyo ako guys.
Water plant. Water the plant. Ang taba ng ito, tataba-taba ng mga tanim.
Ngayon guys, tapos ako magbanyag. Tapos abangan naman
So yun guys, tapos na magbinyag ng mga tanim. So ngayon maglalaba naman tayo.
ang paglalaba ko.
Abangan naman ang paglalaban natin.
Nakin.